Welcome back to my YouTube channel. So, meron po tayong challenge ulit na gagawin. Ito yung part two, uh, labas uh, luto challenge. So, ngayon guys, uh, kung inyong natatandaan, dito po ako, sa kinatayuan ako, dito ko po, dito po ako nagsasaing noon. So, ngayon, yung challenge ko guys, it's doon ako mag, <laughs> magluluto ng kanin. So, ngayon guys, sana nga hindi umulan. Ayan, medyo maitim po ang langit today. And, yun, gagawin natin to guys, ang challenge natin. So, dito tayo guys, magsasaing ng kanin. And, ayan, so as nakikita nyo guys, yung langit ay medyo madilim. So, kaya ito guys, and don't forget to subscribe guys. So, ngayon, kukunin ko na yung mga kahoy na kailangan ko, it's, which is nandun. Ayan. So, kukunin ko yung mga kahoy na yun at ilalagay ko dyan. At dito tayo magsasaing. So, let's go guys, and don't forget to subscribe. So, ayun na guys, doon ko ako magsasaing. Ayun na yung kahoy ko. So, let's go. So, ngayon, So, ayan na guys. And ito na yung aking kaldero. Then, ilalagay ko na siya dyan guys. Because this is my saingan. Ayan guys. So, as yan guys, nakikita nyo, it's, uh, dito ako nagsasaing. And sana nga guys, hindi siya umulan kasi uh, kita niyo yung langit guys, sobrang itim na yung langit. Ayan. So, sana nga uh, ito ay maluto guys before umulan. So, ayan guys. So, para talaga kayo maniwala na yan po talaga ay kanin. Tingnan natin. So, ayan guys. Ayan. So, ayun guys. And sana inyong uh, nagustuhan yung aking challenge today. So, ayan. Dyan po ako nagsasaing ng aming kanin. Ayan. So, pwede na pala guys, ano, dito tayo magsasaing. And lahat po ng kahoy nito guys, ito ay, uh, ito po ay palakata. Ito po ay, uh, kahapon kasi sobrang lakas ang ulan. It's yung mga puno niya nandyan sa mga gilid-gilid. It's naglalaglagan itong mga sanga. So, may uh, libre na kaming kahoy pag talagang sobrang lakas yung ulan. So, ayun na siya guys. Lakas-lakas ng ano niya. And, yan po yung aming kapaligiran. So, ito yung aming tangkong. Ayan guys. So, ayan yung aking saingan. Dito po ako nagsasaing sa labas. Yun guys, sana ay hindi talaga umulan para hindi mabasa yung ating kahoy.
Ginagawa namin ganyan guys, nilalagyan namin ng yero sa ibabaw, sa ilalim, sa kanal na yero para at least kung umulan man, hindi mababasa yung tao kasi may yero. Pero pag umulan na siya, nagdadala kami ng payong, pinapayungan namin yung tao para hindi mabasa. So yan yung kabataan namin guys. Ayan. And ito po yun guys, yung aking challenge. So, hindi nyo matatandaan guys, uh, sa my last video ko, it's nagluluto ako ng noodles, tapos hindi naman ako natuloy kasi may semento ako. Diyan guys, may semento. Pero ngayon, dito talaga ako sa lupa nagluluto ng guys. So, namamatay yung apoy. So, ito yung part na pinakamahirap guys kasi namamatay yung apoy. So, kailangan mo siyang ihipan. Kailangan mo siyang ihipan guys. Yan, namatay yung apoy niya. So, kailangan mo siyang ihipan or paypayan natin. So, ang problema guys, wala akong pamaypay. So, kukuha akong pamaypay sa loob. So, ayan guys, meron akong upuan. Then, meron akong dalang pinggan. Kasi, itong gagamitin natin, uh, gawin natin itong pamaypay. So, ayan siya guys. So, ngayon, isento natin yung ating camera dyan. So, ayan guys, <laughs> titingnan natin yung kanin. Kaya mukha yatang, uh, mukha yatang kumulo na siya guys. So, titingnan natin yung sinaing natin na kanin. Baka ito po guys is kumulo na. Kuha tayo ng uh, stick na pwede nating ipagbukas sa ating ano.
So, ayan guys. Look at this guys. Ayan. Look at this. So, ayan. It's kumulo na siya guys. So, kaya tang napadami yung tubig ko. So, lagyan natin siya ng ano. Ah, pagpasensya na yan guys yung paligid namin. Ayan, maraming uh, mga damit kasi it's umulan siya. So, yung iba hindi natuyo. Kaya, ganyan guys ang buhay probinsya. Pag nakikita kayo ng ganyan, <laughs> may panty pa yun. Doon sa loob. Sa gilid, that's the life of province. So, anuhin natin yan. Hintayin talaga natin siyang maluto. At maganda ngayon guys na pagkasaing ko sa labas kasi may kahoy. Last time nung nagluto ako ng munggo sa labas, it's walang kahoy. Kaya talagang sobrang hirap. Hirap na hirap ko noon. Pawis na pawis ako kasi ang, ang init-init ng mukha ko kasi talaga ihip na ako ng ihip kasi mayat-mayat nawawala yung apoy. Ito, hindi talaga as in. Meron talaga siyang apoy, hindi siya namamatay. So, ayan. Then, tingnan natin ulit yung ating kanin. So, ayan yung ating kanin. Kaya lang guys, may tubig. So, parang napadami yung tubig. So, gagawin natin, it's, itatapon natin yung tubig. Wait lang guys. Kuha lang tayo ng ating uh, basahan. So, ganito guys. Ang gagawin talaga sa mga probinsya. So, binubuksan nila yan. Then, binubuhos yung tubig. Kagaya nito. Buhos siya. Kahit na wala tayong ano. Ayan. Balik natin ulit. So, ayan siya guys. Ayan yung ating kanin. Then, balik ulit natin. So, ayan. So, ayan lang guys ang technique. Kasi, pasok ka pa sa loob. So, kuha ka ng sandok. So, gawin mo lang, it's, eh, tapon mo na lang yung tubig. So, ayan. Yung pag yung kanin mo, it's medyo maraming tubig. So, pwede mo na lang yan ibuhos. Or, tapon mo na lang. So, ayan na siya guys. Success guys to my challenge. Very success kasi maraming kahoy at hindi umulan. Ayan guys, hindi siya umulan. Then, ang bilis na luto yung ating rice.
Guys, titingnan natin yung sinaing kong kanin. If this is luto na siya guys. Ayan muna yung aming kapaligiran. So, titingnan natin guys, check natin yung kanin if uh, luto na siya. So, ayan siya guys. So, maganda lang kasi dito guys sa kahoy kasi ano, um, mabango yung kanin at masarap yung kanin. Ibang-iba talaga siya sa gaas kaysa sa kahoy. So, ayan guys. Aso. So, ayan guys, titingnan natin. Bubuksan natin yung ating kaldero. Mahiwagang kaldero. So, ayan na. It's luto na yung aking kanin. Ayan. Kasi luto na siya. Baka naman siya masunog. So, alisan natin ang apoy. Ganyan na natin ang apoy. Pero, hindi lang muna natin tanggalin yung kaldero. Baka hintayin natin siyang maging mainit. So, ayan. So, ayan siya guys. So, ayan guys. Success ko yung aking challenge. Cooking uh, challenge sa labas ng bahay. So, yun guys. Success na naman ulit tayo yung ating uh, challenge. Ayan, pinapawisan ako guys. So, ganun guys. And, tapos na guys yung ating kanin. Luto na siya. So, ayun, mag-ano kami ng mainit na tubig kasi meron pa siyang kahoy. So, ayan guys. At maganda at hindi siya umulan. Ayan guys. Hindi siya umulan. Akala ko aabutan tayo ng ulan dahil nga eh, sobrang dilim yung langit kanina nung nag-start tayong nagsaing. Pero, alhamdulillah, hindi siya umulan. Thanks God. Salamat sa Ginoo dahil wala siya nag-ulan. So, yun guys. Yun lang guys yung aking challenge today. Yung aking cooking challenge with rice sa labas ng aming bahay. So, yun guys, maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking challenge for today. Ayan. Aso, thank you so much guys for watching this video and don't forget guys to subscribe this channel. See you again guys sa ating challenge. Mag-comment kayo guys kung anong gusto nyong challenge na pwede natin gawin. So yun guys, maraming maraming salamat guys. See you later sa sunod ko pang vlog. Dito lang po yan sa ating Marygrace in Bayugan. It's Buhay Province. Bye guys!